Hello, magandang araw sa inyong mga kaisip. Halika at alamin natin ang pinagmulan ng ating mga apelyido. Gusto mo rin ba malaman kung saan ito nagmula? Pero, pero bago yan mga kaisip, paki-like at subscribe po. Ang pagkakaroon ng apelyido ng mga Pilipino ay mahabang kasaysayan at impluwensya ng iba't ibang kultura. Bago ang panahon ng kolonyalismo, ang mga Pilipino ay hindi gumagamit ng apelyido sa paraang ginagamit natin ngayon. Sa pre-kolonyal na Pilipinas, ang mga tao ay kilala sa pamamagitan ng kanilang mga pangalan na kadalasang binubuo ng isang pangalan at isang apelyido na nagpapakita ng kanilang relasyon sa kanilang pamilya o tribo. Halimbawa, ang isang tao ay maaaring kilala bilang Juan na anak ni Pedro o Maria, asawa ni Juan. Ang pagkakaroon ng apelyido sa Pilipinas ay nagsimula noong panahon ng kolonyalismo ng bansang Espanya. Noong taong eighteen forty-nine, ang mga Espanyol ay nagpatupad ng isang batas na nag-uutos sa mga Pilipino na magkaroon ng apelyido. Ang batas na ito ay kilala bilang Claveria Decree o Decreto de Claveria na pinangalan sa Gobernador General na si Narciso Claveria. Sa ilalim ng Claveria Decree, ang mga Pilipino ay pinilit na mag-adapt ng isang apelyido ng Espanyol na pinanggalingan. Ang mga apelyido ay kadalasang kinuha mula sa pangalan ng mga lugar, mga halaman, mga hayop, o mga katangian ng isang tao. Halimbawa, ang apelyido de Guzman ay maaaring nagmula sa pangalan ng lugar na Guzman, habang ang mga apelyidong Del Rosario ay maaaring nagmula sa pangalan ng isang simbahan o ermita. Ang pagkakaroon ng apelyido sa Pilipinas ay nagpapatuloy sa panahon ng kolonyalismo ng Amerika at hanggang sa kasalukuyan. Ngayon, ang mga Pilipino ay may, ay may iba't ibang apelyido na nagpapakita ng kanilang kasaysayan, kultura at pagkakilanlan. Ang Mga kaisip, kayo rin ba ay nagtataka kung bakit taong eighteen forty-nine na nag-umpisa ang pagbibigay ng apelyido sa mga Pilipino sa kabila ng pagkasakop ng Espanya sa Pilipinas noong taong fifteen twenty-one? Mga kaisip, ito yung mga dahilan kung bakit naantala ang pagbibigay ng apelyido sa mga Pilipino. Una, pangangailangan ng pagkontrol sa populasyon. Sa unang bahagi ng kolonyalismo, ang mga Espanyol ay hindi gaanong interesado sa pagbibigay ng apelyido sa mga Pilipino. Ang kanilang pangunahing layunin ay ang pagkontrol sa populasyon at ang pagpapalawak ng kanilang kolonya na imperyo. Pangalawa, kawalan ng sistema ng pagpapangalan. Sa prekolonyal sa prekolonyal na Pilipinas, ang mga tao ay hindi gumagamit ng apelyido sa paraang ginagamit natin ngayon. Ang mga Espanyol ay hindi agad nakakita ng pangangailangan na magbigay ng apelyido sa mga Pilipino. Pangatlo, pangangailangan ng pagpaparehistro. Ang pagbibigay ng apelyido sa mga Pilipino ay naging pangangailangan lamang noong huling bahagi, bahagi ng ikalabindalawang ng, ng ikalabing walong siglo, nang ang mga Espanyol ay nagsimulang magparehistro ng mga Pilipino sa mga dokumento ng gobyerno. Ang pagpaparehistro ay naging mahalaga para sa pagkontrol sa populasyon at pagpapalawak ng kanilang, kanilang kolonya na imperyo. Pang-apat, influensya ng Simbahang Katoliko. Ang Simbahang Katoliko ay may malaking impluwensya sa pagbibigay ng apelyido sa mga Pilipino. Ang mga pare at mga misyonero ay nagbibigay ng mga apelyido sa mga Pilipino na pinagbabautismo nila. Mga kaisip, sana'y nakatulong po ang kunting video na ito para sa inyo. Maraming salamat.